Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Inamin ng Armed Forces of the Philippines na nagkaroon ng malaking pagsubok sa kanilang hanay. Sa naging panayam kay Colonel Padilla, spokesperson ng A F P, ay muling sinubok ang sandatahang lakas tungkol sa usapin ng anomalya, kontrobersiya, na pilit isinasangkot di umano ang A F P na makialam. Matatandaan nating mayroong lumapit na mga retired general kay Brawner para hikayatin na bawiin ang suporta sa pamahalaan. Iginiit ni Padilla na malinaw aniya ang mandato ng A F P at ito ay iligtas at protektahan ang mamamayan at ang estado. Marami aniya ang sumubok para magkudeta noong isinagawang mga kilos protesta noong September twenty-one at patuloy ang mga usap-usapan na baka muling susubukan at kikilos ang mga militar. Pahayag ni Padilla na buo ang tiwala ng Pangulo na wala sa hanay ng militar ang makikinig sa mga panawagan para pagwatak-watakin ang bansa at ang mga Pilipino. Isa kasi si Representative Kiko Barzaga na naghihikayat na bawiin ang suporta sa pamahalaan habang suot-suot ang uniform ng A F P. Aniya ni Padilla, dapat maunawaan ng lahat ng mga reservist at gusto na maging reservist na dapat tumalima sa sinumpaang tungkulin at sa saligang batas at mayroong nararapat na mga pwedeng gawin. Kahit na may malayang pagsasalita ang isang individual, dapat ay naaayon pa rin ito sa batas.
Ating kausapin po sa pagkakataong ito, tama-tama, marami mga usapin po tungkol sa sandatahang lakas ng Pilipinas sa mga araw, mga oras na ito. Nasa ating linya po ang kanilang spokesperson ng A F P, Colonel Francel Padilla. Colonel Padilla, magandang uh, umaga po.
Magandang umaga, sir, and magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
Unang-una, maraming salamat po rin sa pagtanggap sa napakaaga naming uh, tawag. Uh, <laughs> una muna, kumustahin ko, uh, kumustahin ko lang yung uh, ginagawa ng uh, mga tauhan, miyembro ng A F P sa pagtugon sa mga biktima ng kalamidad, unang-una doon sa baha sa Northern Luzon and of course doon sa Cebu. Kumusta po ang ang uh, ang, ang uh, pagtugon po ng, ng mga tauhan po ng A F P, mga sundalo?
Yes, Sir Orly, no, pag ganito talaga, all hands on deck ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Uh, alam naman po natin yan, sir, na pag sa mga ganitong pagkakataon, talaga pong nasa front lines po tayo ng ganito, no? Uh, so sabay-sabay po ang mga units natin in tandem uh, dito po sa pag-operate uh, natin under the O C D and N D R R M C uh, dito sa ganito, no? So ang taga-kumpas natin po dito, ang O C D, uh, siya, sir, ang nagbibigay kung saan ang deployments natin. But all over, sir, we have uh, one thousand six hundred search and rescue and retrieval uh, teams, no?
Mm-hmm.
Uh, para po dito sa buong ano buong bansa po, sir, na mga operation. So sabay-sabay yan in tandem, sir.
Nauli, naulinigan ko kasi mukhang uh, tinapos na rin naman yung search and retrieval dahil wala naman ng all accounted for, uh, wala namang reported missing. Pero mukhang hindi pa yata ma- kinakailangan magpahinga ng ating mga sundalo dahil kinakailangan sila sa pagtatayo ng mga tent city at pansamantalang matutuluyan ng ating mga kababayan lalo na sa Bogo, sa Medellin, sa San Remigio na ayaw munang umuwi ng ilang mga residente dahil may aftershock pa raw po nangyayari.
Totoo yan, Sir Orly, no? Ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas talaga, sir. From the beginning, from the preparations po, up to yung sa mismong pangyayari, sir, kung ano po yung mga immediate actions dyan, nandiyan dyan po tayo. At pati na po dito, sir, no, sa pag-clearing po ng roads, ayan nga, sir, pag-set up, pagtulong po sa pag-set up ng tent city, and pati po sa uh, distribution ng relief, nasa atin din po yan. Uh, katulong nga po natin ang iba't ibang ahensya dito.
Kaya nakakalungkot eh pag may mga may mga usapin ng uh, kontrobersya, anomalya, dinadawit ang uh, A F P. Eh sa ngayon, uh, Colonel, may question sa ilang mga miyembro ng uh, executive because of what's happening sa D P W H. Gayon din po naman sa legislative dahil nga sa involvement ng ilang mga opisyal ng, ng ating uh, Kongreso sa anomalya sa flood control project, nananatiling matatag ang A F P. Kaya nga nakakalungkot pag sinasabing may nagre-recruit, parang gustong gawing panabla ang A F P pag may kaguluhan o merong gustong sagipin na for, for, uh, para sa sariling kapakinabangan na Colonel Padilla. Ano mababanggit nyo? Anong reaksyon nyo po rito?
Sir, dito naman, no, sa ngayon po, ang full focus po natin is talaga po dito sa ating uh, mga relief operations para po tulungan ng ating mga kababayan. Uh, malinaw po sa bawat miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang ating uh, mandato, sir. Uh, that is to serve our people po, no, protect the people and secure the state. And then po yung pina, naka, pinaka-focus natin ngayon. Ang sabi nga po ng ating Chief of Staff dyan, sir, no, ito pong nangyari nitong uh, bago pa itong uh, earthquake na to, sir, no, it was a litmus test for the Armed Forces of the Philippines and we came out victorious. So ito pong paghamon na ito, eh, pinakita naman po natin na sa sandatahang lakas ang ating professionalismo, sir.
Mm, parang uh, at least binanggit nyo. Tapos na yun, ha? Sinubukan and tapos na, hindi yung, uy, may mga patuloy pa rin, parang uh, samantali ng ilang mga grupo na sabihin na maaari sa darating ng mga araw may, may pagkilos ang militar. Uh, anong paglilinaw niyo po rito, Colonel?
Yes, sir, no, ang nabanggit nga po ng ating Chief of Staff dyan that even before this uh, ano po, no, mga rally nga pong naganap, He was already very confident po, no, that uh, he knew na no one in uniform po would heed any call para po pagwatak-watakin po ang sandatahang lakas ng Pilipinas.
Ayan, salamat naman po kung ganun. Anyway, Colonel, pahabol ko lang. Meron yatang investigasyon. Ah, ito ah, para sa mga gust- eh, para sa mga gustong maging reservist, magkaroon lang ng idea. Dahil meron yatang uh, hindi nakakaunawa kung gaano kahalaga ang pagsusuot ng uniforme at kung ikaw ay reservist, ano yung dapat mong mga aksyon um, uh, public and uh, publicly, privately na dapat mong sundin para hindi ka mawala sa listahan ng mga reservist. Anong dapat tandaan dyan ng ating mga kababayan dahil nangyari po sa pangyayari na isang mambabatas na nanghikayat habang naka-uniforme ng, ng hindi maganda sa mga sa, sa mga sundalo, uh, Colonel Padilla?
Sir, lahat naman po tayo, no? Once we wear the uniform po, uh, meron po tayong uh, mga sinu- sinusumpaang uh, tungkulin. So dito po, uh, once na kahit po nag, uh, for, for regular po, no, and kahit po mag-reserve officers po tayo, uh, we took an oath uh, to begin with. And dito po sa oath na ito, itatalima po tayo sa batas, no, sa saligang batas. Uh, yan po yun. So yan po ang basis natin. Every time we wear the uniform, we carry ourselves in such a manner na tayo po, no, nagre-representa ng sandatahang lakas ng Pilipinas. And dito po, uh, pagka po part ka ng A F P, no, as regular and as, uh, as uh, uh, reserve nga po, meron po tayong certain uh, things po that we have uh, uh, parang inano po natin, no, uh, hindi po natin pwedeng i andyan po yung uh, malayang pagpapahayag.
Mm.
But ito po eh medyo hindi po ito uh, dapat taliwas sa ating saligang batas. So dapat po uh, isapuso natin, no, kung ano po yung oath na kinuha po ng bawat mamamayang uh, uh, Pilipino na nagsuot po ng ating uniforme.
So ibig sabihin, if you're uh, sasabihin niya na as private individual lang siguro, nakasibilyan kayo, uh, meron kayo sa loobin, hindi niyo mamasamain yon. But pag sinuot mo ang uniforme ng militar at magsalita ka ng ganon, meron ka ng, meron kang dapat panagutan. Tama po ba yan, Colonel?
Tama po yun, Sir Orly. Very well uh, explained din po from your end, sir.
Paano na po mangyayari ho dun sa uh, sinasabing tatanggalan na, na mambabatas dahil nga po dun sa ginawa niya habang naka-uniforme? Meron na ho bang desisyon po yan? Uh, sino ba magdi-design yan? Ang A F P, ang, ang, A F R A S, ang A F P Reserve Command ho ba o ang buong uh, A F P?
Sir, meron po tayong uh, proseso na sinusunod. So there, uh, meron pong reports na may, may, may ganito nga po kung may violation po, sir, no? And the proper investigation po will be uh, done.
Okay.
So kung ano po yung kalabasan nito, mayroon pong preliminaries yan, no? If it needs to be elevated, then yun po ang mangyayari. Sa ngayon po, sir, uh, pinag ano pa lang po to, no? Uh, there was the report And uh, investigation is uh, being ensued. So hintayin po natin lumabas, sir, no? This, uh, this, dito mga ganito po naman eh, ang bawat uh, uniform personnel is uh, bound by orders. So hintayin po natin yung orders na lalabas po.
And this will be decided by the A F P Reserve Command um, um, members.
If it will be elevated po, sir. Sa ngayon po, sir, it's uh, from the Army.
Oh, Army, Army muna siya.
Army's end bilang uh, Army po ito.
Oh, nga pa, Army Reservist nga pala siya.
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Private na nga lang masisibak pa. Anyway, Colonel Padilla, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na pagkakataon at uh, pakisabi niyo lang po ang uh, pag-congratulate at uh, pagbati at pasasalamat sa mga miyembro po ng A F P na ngayon po ay busy sa pagtugon sa mga nangangailangan po ng tulong ng mga biktima ng kalamidad, hindi busy dahil sa usaping pampolitika. Colonel Padilla. Thank you po, ma'am.
Maraming salamat po, sir, and happy Sunday po.